I need to empty myself in order for the Lord to fill me. Tama? And madalas, kaya tayo umiinom kasi nauuhaw tayo. Pero hindi natin nakita yung value ng tubig. Bakit? 70% of our body is composed of water. So, ibig sabihin, kailangan mong uminom ng tubig kahit hindi ka na. At bilang tao, our whole being is composed by the image and likeness of God. So, ibig sabihin, kailangan mo ang Diyos araw-araw. Ganun siya kahalaga sa buhay natin because our being is composed by God Himself. Tama po ba? Kaya kung mapapansin ninyo, nung nakita ni Paul yung mga bagay na kanyang pinapahalagahan noon, nung makilala niya si Kristo, itinuring niya itong walang kabuluhan. Yung gantimpalang higit na makilala natin ang ating Panginoon sa ating mga buhay, we need to empty ourselves. Kailangan po natin i-deny yung sarili natin. First and foremost, denying yourself is the most hardest thing to do. Kasi madalas mag-a-arise pa rin yung being mo. That's why I pray sa Lord na every time natatayo ako, hindi ako yung makikita ng tao, kundi gagamitin lang ako ng Diyos bilang kanyang tagapagsalita. Ang dapat sinasabi natin ay yung kung ano yung ginawa ng Diyos. At hindi, ito yung ginawa ko eh. Pero ang tanong, paano mo nagawa yan? Para magamit tayo ng Panginoon fully, we need to surrender ourselves. Kailangan natin i-surrender yung buhay. Kasi ang hirap. Nakikita ko na unti-unti kang kinakain ng liwanag ng mundo dahil sa nakikita mo kung ano na yung nagawa mo. Nakalimutan mo, mas malaki yung parte ng ginawa ng Diyos sa buhay mo. Bakit ka nandito?
Yes.
Kaya kung bakit tayo nandito ay dahil sa malaki yung ginawa ng Diyos para sa atin. At yung talikuran natin yung ating sarili, dahil mas lubos natin gustong kilalanin ang ating Panginoon sa buhay natin, ay mas mahalaga. Ano ba yung kaya nating isakripisyo para sa Panginoon? Yung oras mo ba? Na kausapin siya sa sarili mo kaparaanan? Yung magpakumbaba ka, ipakita mo sa Panginoon na wala kang kakayahan kung hindi dahil sa